Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan at patuloy na lumalago sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan at tayo po ay napapakinggan sa iba't ibang estasyon sa AM, sa radyo, mula po Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay maaari ding mapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood din naman sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan naman po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At tayo po ay nagpapasalamat siyempre sa bawat isa na kasama natin sa pag-aaral. Buong Pilipinas po ay may access sa ating mga programa, kaya purihin ang Panginoon sa ating mga partner stations at maging sa mga online platforms na kung saan maaari din po tayong subaybayan hindi lang sa ating bansa kundi saan mang dako na merong internet. So purihin po ang Panginoon. Sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito ay nais nating talakayin ang pagiging asin at ilaw ng sanlibutan. Alam niyo, napakahalaga yung sinabi sa Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Hayaan niyo munang basahin ko ang passage. Ang sabi po rito, "You are the salt of the earth. But what good is salt if it has lost its flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father." Alam niyo po, napaka-importante nitong talata na ito na tumatalakay tungkol sa pagiging asin at ilaw ng sanlibutan. Bakit po? Sapagkat nagpapaalala sa atin ito na meron po tayong layunin Hindi lamang sa loob ng iglesia, kundi maging sa pag-abot natin sa mga tao sa ating lipunan. At hindi lang basta pag-abot, kundi ang pagkakaroon ng isang positibo at magandang patutuo para sila po ay madala sa ating Panginoon. Kaya nga ito ho yung kadalasang nakakalimutan eh, di ba? Paminsan eh masyado tayong nakafocus sa mga internal issues, challenges ng ating mga iglesia to the point na nakakalimutan natin na tinawag tayo para din naman humayo at abutin yung mga taong wala pang pagkakilala sa ating Panginoon. Kaya isa yan sa mga hamon ng talata. Pangalawa, ang sinasabi po sa atin ng passage na ito is we need to be relevant. Sa mundong ginagalawan natin, talagang naglalaban eh yung kingdom values, yung tinuturo ng Word of God, and then yung pong worldly values. Naglalaban yan eh. Kaya mapapansin nyo, pag nananaig po yung worldly values sa isang iglesia, yung impact ng isang iglesia na apektuhan din. Kaya may mga pagkakataon po na nasisira ang patutuo sapagkat hindi na natin makita yung distinction eh. Dahil kung ano po yung mga kinagawian, kinasanayan, pag-uugali, ambisyon, gawa, gawi ng mga taong walang pagkakilala sa Diyos, eh gayon na rin pagdating sa church. So sabi nga, you cannot make a difference if you are not different. Paano naman tayo magkakaroon ng impact kung hindi po naiiba yung ating buhay? And hindi naman ho natin nais na maging iba just for the sake of being different. Kinakailangan nating maintindihan na yung ating loyalty sa Panginoon, yung ating pagpapasakop sa kanyang lordship, naturally brings us to a point that we will live a different life. Iba nga kasi yung values eh. So, dahil magkaiba ng values yan, yung mga pamantayan magkaiba, pamamaraan magkaiba, so natural po na ang lalabas po dyan, eh iba rin yung ating mga pagkilos, mga paggawa. Gawa nga po ng katotohanan na tayo po ay merong ugnayan sa Panginoon. So umpisahan natin, kinilala mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Pinalalaya tayo sa makasalanang pamumuhay. So therefore, merong transformation. Nagpapasakop tayo sa Lordship ng ating Panginoon. So obviously, as we submit to His Lordship, there is also transformation. Nababago pa rin tayong tuloy-tuloy, di po ba? At may mga pagkakataon niya, pag pinag-uusapan ang Lordship, may mga pagkakataon po na yung gusto ng Panginoon, eh hindi iyon ang gusto natin. But because He is the Lord of our lives, then we will submit to Him. So therefore, creating that change or difference. Kaya mapapansin nyo, kahit na sabihin pa natin na hindi iyon ang preference natin, hindi iyon ang Una nating pipiliin, pero dahil siya ay ating Panginoon, magpapasakop tayo sa kanyang kalooban. At yan po napakahalaga dyan. At kinakailangan nating makita at maintindihan ang katotohanan niyang mga kapatid. Ano? Kaya talagang napakalaking challenge na tayo po ay mamuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Now, mahalaga din po nating makita na sa araw-araw nating kapasyahan, sinasabi nga ng passage sa atin, napaka-importante po na makita natin na pag nawala yung saltiness, yung patotoo na apektuhan eh. And every day, may mga kapasyahan po tayong ginagawa that affects that. Nakakaapekto doon sa ugnayan natin sa Panginoon. Ang sabi po ng isang author, any choice on our part that blurs the distinction between us and the rest of the world is a step in the wrong direction. So anumang mga paggawa, pagpapasya na maglalayo sa atin doon sa pamumuhay na nais ng Panginoon para sa atin, isang pamumuhay na naiiba sa sistema at takbo ng mundo, yan po ay maling direksyon. Kaya lang talagang paminsan po tempted tayo na yung sukatan ng mundo, yun ang sukatan natin, yung pamantayan ng mundo, yun ang pamantayan natin, yung ginagawa ng mundo, yun ang ginagawa natin, yung ginugusto ng mundo, yun din ang ginugusto natin. So sometimes wala na tayo makitang distinction. Basically, the same value is reflected. Kaya talagang napakahalaga po na reminder itong salt and light. Now, by the way, nung time na dumating ang ating Panginoong Jesus para sa kanyang earthly ministry, keep in mind na nung time na yon, meron na pong relihiyon. Yes, ang totoo nga sino ba yung mga number one na tumutugi sa ating Panginoon? Di ho ba't mga miyembro ng iba't ibang relihiyon, mga religious leaders, mga religious fanatics pa nga eh. Si Pablo ay isang halimbawa niyan, no? Sa kanyang pagiging relihiyoso, inusig niya ang iglesia. Ngayon, madalas po makikita natin na itong mga religious leaders na ito, ang paraan para sukatin yung kanilang pagiging mataas sa lipunan, eh yung ranggo nila doon sa kanilang religious order or group. Hindi lang yon, yung nalalaman po nila. Di ba na para bang ginawa nila na purely intellectual ang issue ng spirituality. Tandaan nyo, bagamat may ugnayan yung dalawa, dahil siyempre kailangan nating maunawaan ang salita ng Diyos para lumago din naman spiritually. Pero may kabaliktaran din eh. May mga bagay na hindi mo maiintindihan kahit matalino ka kung wala yung spirituality, no? Dahil wala yung pagkilos ng banal na espiritu eh. Kaya mapapansin nyo po, Sila, pilit nilang dinedebate si Jesus. Gusto nga nilang pabagsakin eh. Marami silang tanong tungkol po doon sa paano ho yung namatay yung asawa, nag-asawa ulit, namatay yung asawa, nag-asawa ulit. Pagdating daw sa langit, eh, sino ang kanyang tunay na asawa doon? O, sinagot naman ng Panginoon yan. Pagdating sa langit, wala nang marriage. Ano pa? Nahuli nila yung babae sa akto ng pangangalunya, John chapter 8, dinala sa kanya. Ang sabi sa utos ni Moses, o, bungad pa lang, alam mo na na talagang naghahanap sila ng idedebate kay Kristo. Tinanong si Jesus, which is the greatest commandment? Dahil itong mga bagay na ito, wala pa si Jesus, pinagtatalunan na nila to. May kanya-kanya silang opinyon, pananaw, at may kanya-kanya silang sukatang ginamit at ginawa para iset aside, iset apart yung kanilang sarili. So niliwanag ng Panginoon, teka lang, tanggalin muna natin yung issue ng ranggo. Alisin muna natin yung issue na kung anong posisyon mo sa iyong relihiyon. Isantabi muna natin yung pagalingan ng kaalaman. Ibinalik niya ngayon sa basic, ikaw ba ay asin at ilaw ng sanlibutan? Napakabigat, di ho ba? Dahil kung marami kang nalalaman pero hindi ka asin at ilaw, then there's something wrong. Kung ikaw ay merong posisyon at kinikilala dahil sa iyong posisyon, tapos hindi ka naman salt and light, wala kang magandang impluensya, then there is something wrong. Kaya nga po napakahalaga yung pinag-aaralan natin ngayon dahil binibigyang linaw sa atin ano po ang nararapat sa isang mananampalataya at paano po natin ma-overcome yung tendency po natin na tayo po ay maging mapagpaimbabaw. Kasi nga ang isang malaking problema nung time na yon, yung tinatawag na hypocrisy. Basically, ang idea po ng hypocrisy, if you search the original root of that word, eh, galing po yan sa salita na ang ibig sabihin ay aktor o artista. Isang taong nagpapanggap. Sa madaling sabi, yung sinasabi mo at pamumuhay mo hindi nagtutugma. Yung sinasabi mong mahalaga at yung aktual na pinapahalagahan mo, malaki ang kaibahan. Kaya nga ang sinasabi po ng Panginoon, mga hipokrito. Bakit sabi niya, you clean the outside of the cup and dish. Kahanga-hanga kayo sa harapan ng tao dahil mukha kayong malinis eh. Kaya lang sabi niya, inside you are filthy. Sa harapan naman ng Panginoon, hindi kayo kalugod-lugod. Eh, di ba? So ano pang silbi? Sa madaling sabi, para bang nireduce nila ang religion na ang purpose po is to just please men, to impress people, but not really to glorify God. Of course, we know na hindi ganun ang layunin po ng ating kaugnayan sa Panginoon. So tatlong bagay ang gusto nating i-highlight about hypocrisy. Number one, hypocrisy robs us of reality in Christian living. Nawawala ho yung pagiging totoo ng ating pamumuhay bilang Kristiyano dahil po sa hypocrisy. Bakit?
Kasi ang pinipili ng marami is reputation. Anong sasabihin ng mga tao tungkol sa akin over character. Yung character po, ito yung talagang internal at ito yung nakikita ng ating Diyos. Ang reputasyon pinipili lang natin kung ano yung magbibigay ng magandang feedback mula sa mga tao, ano yung masasabi ng tao tungkol sa atin. But when we talk about character, it is real transformation. And then, ang naging problem po nila, yun nga, masyadong man-centered ang kanilang religion, na ang ibig sabihin, it's either to impress people and to draw attention to themselves. If you remember sa Matthew 5, 6, and 7, tinalakay po doon ang ilan mga religious practices. Yung prayer, yung fasting, and even almsgiving o yung pagbibigay ng tulong. Hindi ba ang sabi ng Panginoon, kung nananalangin kayo, wag niyong hanapin yung papurihan kayo ng tao. Pray in secret. Hindi naman ibig sabihin no, na bawal ang public prayer. Kaya lang po sinabi ng passage yon para ipaunawa sa atin na may mga tao na ang hangad po nila is not really to glorify God or to be intimate with God. Kaya sila nananalangin. Ang goal po nila is to get the loyalty of the people, to impress people. Yung fasting, sabi doon pag kayo'y nagpa-fasting, sabi niya, wag niyo ipahalata, no? Kasi yung time na iyon, may mga tao pong nagpa-fasting na talagang mukhang kalunos-lunos at para bang naging badge of honor nila yung pagiging kalunos-lunos. Sinasabi ng Panginoon, nakuha nyo na yung reward ninyo, which is the praise of men rather than the praise of God. So, parang nawawala ng saysay, di ho ba? Pagkakaloob, sabi niya, kung ano yung binigay ng isang kamay, huwag nang paalam sa kabila. So, in other words, kung ang talagang layunin natin is to be the hands and feet of Jesus, then definitely, kinakailangan po na ang tuon natin ay sa Panginoon at ang magiging epekto ng ating paglilingkod ay upang ang mga taong nakasaksi ay magtuon sa ating Panginoon, not to us, not to ourselves, but to draw attention to God Himself. Napakahalaga yon sapagkat yun nga po ang nawawala sa kanila. So yung Christian life natin is all about God. It's all because of Jesus, and it's all about Jesus. It's all for the glory of Jesus. Okay? Pangalawa, hypocrisy robs us of spiritual rewards. Nawawala na yung eternal approval ng Panginoon eh. At ang nakukuha na lang natin yung paghanga ng mga tao, di ba? Para bang, yes, impressive tayo in the eyes of men, but how about in the eyes of God?
Eh talagang very tempting po yan eh. Kasi nga nung time na iyon eh, isang paraan din para kumuha ng atensyon, para kilalanin, respetuhin, ay yung pong mga tao ang nagiging tuon ay doon sa kanilang mga sarili. Kaya nga nakakalungkot dahil yung iba sa kanila, dahil yun lang naman talaga ang hangad, yung makuha ang kapurihan ng tao, so they don't actually mind kung yun nga lang ang kanilang mapala. So it robs us of spiritual rewards. Thirdly, hypocrisy also robs us of spiritual influence. Yung bang maaaring ikaw ay impressive, nakaka-impress, pero hindi na nakaka-bless eh. Yung mga Pharisees po, they did not glorify the Lord. They added burdens to the people, di ba? Hindi nila naluwalhati ang Panginoon dahil sabi nga ng Panginoong Jesus, mapagpaimbabaw. Hindi sila naging pagpapala sa mga tao. Sa halip, nakita pa ng mga Pariseyo na pagkakataon ito para pahirapan yung mga tao at itaas ang ating mga sarili. At hindi lamang yon, ang naging punto ng kanilang mga paglilingkod ay ang protektahan ang kanilang sariling interes. Kaya nga, can you imagine, dumating po ang Mesyas. Yung mga tao nakita na yung Mesyas, eh, sila po ay talagang hindi lamang sa hindi nila makita si Jesus, they wanted to get rid of Jesus. Yan po ang danger, mga kapatid. Kaya yung sinasabing salt and light, babalik tayo sa basic. Okay, mataas ang posisyon mo sa relihiyon mo. Sinasabi ng talata, parang ganun ang diwa niyan eh. Eh, ikaw ba ay salt and light? Ano naman ang epekto mo sa sanlibutan? Okay, marami kang alam dyan. Kaya mong paliwanag ang kung ano-ano, but are you acting as salt and light? So ano ho bang silbi ng salt and light? Ilang bagay po. Una, alam naman natin ang asin, di ho ba? Sa atin ho, pampalasa yan. Kaya nga napakahalagang makita na hindi pwedeng wala yung presence o merong presence na hindi mo mahahalata. Dahil pagka kulang sa asin, alam natin. Pag walang asin, alam natin. Pag may asin, alam natin. Talagang nandoon po yung influence na yon. Isa pa, ang asin po ay antiseptic. Alam nyo, pag may mga sugat, di ba? Pagka kayo po ay nasa dagat, mahapdi nga lang talaga, no? Pero malaki ho ang naitutulong sa paghilom ng sugat nitong salt water, no? Kasi talagang natural antiseptic yan eh. Kaya nga naalala ko nung nagpunta po kami sa Dead Sea, no? Napakataas po ng level ng saltiness nung Dead Sea. Kaya nga tinawag na Dead Sea dahil hindi na pwedeng mabuhay ang mga isda ho roon eh. Marami po ang nagbababa doon na meron silang mga iba't ibang klase ng sakit. Napunta kami sa isang hotel na yung tubig galing sa Dead Sea ay nakapasok po sa kanilang swimming pool.
At napatanong at napatingin ako kasi napansin ko ho yung kanilang swimming pool parang merong ramp. So tinanong ko ano bang purpose ng ramp na yan. And to my surprise, yung palang rampa na iyon, ang purpose po noon para yung wheelchair ibababa, para yung taong merong sakit, makapagbabad siya, tapos pwede siyang iakyat dahan-dahan. Ano? Kasi nga, talagang merong healing effect. Hindi naman natin sinasabi na lahat ng tubig o lahat ng tao doon eh gagaling, pero merong healing effect po ang salt water. So it's an antiseptic. At the same time, it's a preservative, di po ba? Ang mga pagkain po ay nape-preserve, ang mga karne, halimbawa, isda, dinadaing po yan. At isa po sa mga pamamaraan is by adding salt. And by adding salt, you prolong the shelf life of food. So, likewise, sa ating society, kailangan po ganun tayo, no? Na we restore the health of society by bringing them closer to God. Napakahalaga yan eh, dahil yan po ang function as salt and light eh. Ano pa? Kinakailangan din po na pe-prevent natin yung moral corruption. Nasa palagay ko ho, sang-ayon naman tayong lahat na sa ating lipunan talagang tahasan at malalakas na po ang loob ng tao na mag-deviate sa teachings ng banal na kasulatan. They do not only disobey the scriptures, but they are proud to disobey and they actually oppose the teachings of scriptures and they persecute those who adhere to scriptures. Ganun na ho katindi ang lipunan natin. Tapos ang itatapat natin ay mga mananampalataya na hindi maging salt and light because wala talagang knowledge sa scriptures, walang adherence sa Word of God, walang pagpapasakop sa ating Panginoon. Kaya yung paglalim po napakahalaga eh. Nangangahulugan ang pagiging salt and light na lumalim pa tayo sa kaugnayan sa Diyos. Kasi po, hindi lang naman yan sa pagharap natin sa mundo, kundi yung paglalim sa ating kaugnayan sa Panginoon. Napakahalaga ho yun eh. Pagka nawala yung paglalim na yon, mapapansin nyo, yung ating function as salt and light will not also be achieved. Kaya napaka-importante makita yung correlation between intimacy with God and impact to the world. Yung intimacy with the Lord and yung influence natin sa mga tao. Kaya nga, mapapansin nyo po, napakabigat na hamon ito to be salt and light kasi sa totoo lang, sometimes because of our lack of commitment, maybe yung ating lack of intentionality, meron tayong ugnayan sa Panginoon but we never really think about becoming salt and light. So this particular passage na nagsasabi po that we have to be salt and light is a real challenge na hindi po optional ang pag-reach out sa society, hindi po optional ang pagkakaroon ng magandang impluwensya.
We have to be intentional. Yan po ang layunin natin. Yan ang calling natin. Yan po ay resulta ng ugnayan sa Panginoon. And yan din po ang layunin ng presence natin. Kaya nga naalala ko noon sa isang church growth seminar, I remember the speaker asking the attendees, sabi niya, through your church, ilang mga marriages ang napatibay, ilang mga sirang buhay ang naayos, ilang mga hindi nagkakasundo ang nagkasundo, ilang mga taong namumuhay sa kamalian ang naibalik sa Panginoon o kaya ay naipakilala sa ating Diyos. It talks about transformation in society. Hindi lamang yung adherence to a certain set of doctrines, hindi lang yung agreement sa mga katuruan or maybe yung alam natin yung katuruan, pero ang challenge po talaga rito is to make sure na not only do we know it, but also we align with the Word, we acknowledge the Lordship of Jesus, and we also affect the world around us. Kaya napakalaking hamon, mga kapatid. Tinawag tayo ng Panginoon to be the hands and feet of Jesus, and keep in mind, naglalaban po ang values ng mundo na ating ginagalawan at yung values ng Biblia na atin namang pinanghahawakan. And we have to adhere to the teachings of the Scripture, apply them sa ating personal life para makita yung difference natin sa mundong ginagalawan natin, and we must also proclaim it sa mundong ating ginagalawan. Apply the principles so that people will see the difference and they would experience the difference na dinadala po ng mga mananampalataya sa mundong ginagalawan. Kaya malaking-malaking challenge po, mga kapatid, para sa atin. Ano? At sana po ay sama-sama tayo sa layunin na maging asin at ilaw ng sanlibutan. Mga kapatid, dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.